Ito po ay bayabas Tagalog. Hitik sa bunga, oh. Bayabas Tagalog. Pag mainit na, pumupunta ako dito para manguha ng kanyang bunga. Masarap kasi na pampatanggal ng pagod at saka ano eh. Kasi manamis-namis siya. Masarap pampatanggal ng pagod tsaka gutom. No? At least natural na natural yung bayabas. Eh, yung bunga na malaki, oh. Hinog na. Hmm, halos sayad niya sa lupa yung bunga-bunga. Hmm. Hmm. Ang kaya naman nito, hindi sa sabay-sabay mahinog. Kaya araw-araw meron kang pipitasin. Ayan, oh. Ito ang magandang buhay sa sa probinsya na wala sa, hindi mo ma-experience sa Maynila. Kahit pandemic siya, malaya ka pa rin makakapasyal dito sa probinsya. Lalo kung maluwang-luwang ang farm mo. Oh. Yan yung kaibahan ng probinsya at saka Maynila. Ayan. Marami pang mga ibang mga ano dito, mga puno na namumunga. Ang kagandahan ng mga punong namumungang endemic sa atin, iba-iba yung season nila. So, bawat buwan, meron, meron kang mapipitas na sari-saring bunga. Iba ang season ng bayabas, iba season ng duhat, kaimito, at kung ano-ano pa. Yan po. Ito pong bayabas na to ay madali lang, madali lang po siya tumubo. Kahit nga pag kinain ito ng paniki o kaya ibon at umipot sila sa ibang lugar, tumutubo po siya kaagad. Mababa rin po ang kanyang mga sanga, kaya madali siyang pitasin. Madali din siyang akyatin. Kaya nakakatuwa rin panoorin yung mga bata pagka maakyat-akyat sila. Ah, meron din mga alatiris. Ano?